Patayuin mo siya. Ayan na, Popoy. Kain. Wala, malaki te.
Hindi. Sa Kira.
Mabilaw ka niyan, yung maliit lang.
Hindi. Ito lang.
Tayo! Tayo ikaw!
Tayo. Ayan.
Yan, galing! <laughs> Kagatin niyang kamay mo. Sige ka. Bigyan mo na ng maliit. <laughs> Ang galing, oh. Ba, naka-stand lang siya. Very good. Dala, ikot-ikot. Ayan na sa'yo. Ayan na, bigay mo na. Makagatin yung kamay mo. Sarap? Kulang pa? <laughs> Isang kain lang niya. <laughs> Ano, pinaglalasahan niya talaga yan. Dala. <laughs> Ay, pasaway ang mami mo, Poy. <laughs> Ayan, maliit tuloy binigay. Yun.
Papakain ko rin to kay ano, kay Kira. Kawawa yun. Yung naawa din ako kay Kira.
Poy. Gusto mo pa, Poy? Gusto mo pa? Oo. Tute.
Chicken manok ah.
Tute, oh. Huwag yung ano malaki, maliit lang. Balat, Poy, oh. Balat. <laughs> Nahilo na siya. Ayaw na. Ala! Bigay mo na, baka sugaban niya kamay. <laughs> Natakot tuloy ako. Galing ah. Sarap, Poy.
Ayan, maulan na.
Maulan ba ganyan?
Makulimlim.
Init-init, oh. Paano kung maulan yan? Asan ang ulan? <laughs>
Kumikita rin yung mga taong iba kaya no. Sa ganyan no.
Yeah. Tapos na, Poy. Tapos na ang food.
Kain, ay inumin ko muna yung
Gusto mo pa? Ah? Wala na. Nasaan na? Tapos na. Uy, tapos na. Baba.